Bistado ang mga smuggled na sigarilyo na naharang sa tatlong uh, pantalan sa Mindanao. Higit animnapung milyong piso ang halaga ng mga nakumpiskang kontrabando. May detalye si Bien Manalo.
Mahigit thirty-five thousand rims ng iba't ibang brand ng sigarilyo na nagkakahalaga ng twenty-seven million pesos ang nasabat sa joint operation ng Bureau of Customs Port of Davao at Naval Forces Eastern Mindanao sa Davao Gulf. Narecover din ng mga otoridad sa operasyon ang isang motorized bangka at nang imbestigahan ay doon na tumambad sa kanila ang mga kontrabando. Nasa kustodiya na ng B O C ang mga nakuhang kontrabando. Mahigit twenty-four million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ang nasamsam ng Bureau of Customs Port of Zamboanga sa Barangay Sinunuc, Zamboanga City. Narecover ang mga kontrabando sa isang motorized wooden watercraft na may markang M B Uto Matmat. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nagmula sa Jolo, Sulu ang vessel na papunta sana sa Zamboanga City. Wala namang maipakitang kaukulang dokumento ang mga crew ng naturang bangka. Sa ngayon ay nakakulong na ang mga naarestong crew na nahaharap sa kasong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act of twenty sixteen. Isang motorized wooden watercraft na naglalaman ng smuggled imported cigarettes ang naharang sa pinagsanib na puwersa ng Bureau of Customs Port of Zamboanga at P N P second Zamboanga City Mobile Force Company sa Maasin, Zamboanga City. Nasa halos labing apat na milyong piso ang estimated value ng nasabing mga smuggled cigarette. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, nagmula ang vessel o bangka sa Jolo, Sulu na patungo sana ng Zamboanga City nang maharang ito ng B O C. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng B O C ang mga kontrabando para sa gagawing seizure and forfeiture proceedings at proper disposal, alinsunod sa Tobacco Exportation and Importation Rules and Regulations. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.